Hello po, welcome back to Pamilyang M. So for today's video, papakita ko lang yung mga nabili ko sa palengke kasi umay na umay na ako sa <laughs> kakabili ng ready food. So, may binili tayong bunga ng malunggay, sigarilyas, dahon at bulaklak ng kalabasa. Meron ito, may ampalaya, dalawang kamatis. Ayan. Diba? Fresh pa. Ito, paniguradong medyo matigas kaya kailangan ano, hiwalay tayo. Ito naman, ititinola. Nakaraan kasi, meron akong nabiling papaya. Dapat yung hinog na papaya, kaso wala. Walang hinog. So, nakuha ko, ilalahok na lang natin sa tinola.